Hello po, good morning po. Ayan po. Happy Tuesday po sa atin lahat, guys. Ayan. Hello, hello po sa inyong lahat. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, nandito po ako sa aking harapan ng aking tindahan. Ito guys, ang aking harapan ng tindahan ko, guys. Ayan, nandito po ako sa aking... Tapos dito, puro halaman. Puro halaman po yan dyan. Ayan. Ito po yung binakod ko. Ginawa kong bakod para hindi magalaw ng mga bata yung halaman ko. Binakuran ko po, guys. <laughs> Ayan, di ba? Ang gandang tingnan. Tapos dito, puro halaman din sa harap ng tindahan ko. Sa harapan ng tindahan ko, puro halaman. Kasi guys, ako'y mahilig sa halaman. Ayan. O, di ba? Ang ganda-ganda ng bulaklak. Nakakaalis ng problema. Ayan. Tahimik na po ulit dito kasi wala yung mga bata. <laughs> Pag nandito po yung mga bata, walang pasok, ang gulo. Maingay po ang mga bata. Ayan, diba? Ay, hello po. Good morning po sa inyong lahat. Ayan po, itong aming lugar. Ayan, mega love shoutout po sa amin dito. <laughs> Mega love shoutout po sa mga taga Laguna. Ayan guys, andito po ako sa Laguna, guys. Ayan. Ayan. Kumusta po mga friend ko dyan? Ayan, mga ka-FB Reels ko dyan. Kumusta po? Ayan. Kumusta, kumusta? Happy Tuesday. Ayan. Ako'y nagkukondisyon pa po kasi ang dami kong gagawin. Mula kusina hanggang palabas. <laughs> Ang daming trabaho. <laughs> Ayan guys. Kayo gayon din. Pag umaalis na yung inyong mga junakis, ang daming gagawin. Kaya ayan. Maya-maya po. Di pa nga po ako nagkakape, guys. <laughs> Ayan. Kasi inuuna ko yung pag-iintindi sa bata. Isa lang naman yung bunso ko. Kaso intindihin ko pa po ang aking binata. Kung hindi mo po gisingin, hindi, alam mo yung mga bata, kung hindi mo po intindihin, hindi po talaga babangon. Kaya nagising po ako mga alas 4. Nagluluto na po ako. Tapos dinadala ko na siya ng binalot, pinapadala ko na po. Para hindi na po siya uuwi sa tanghali. Kasi mahal po ang pamasahe, guys. Balikan magkano. Yung anak ko nga, pamasahe ng araw-araw, 50. Yan. Diba? Kaya kailangan natin doble, ano, kailangan natin magtipid. <laughs> Ayan. Para bukas mayroon na rin siyang magagastos. Ayan guys. Ayan po, salamat po guys sa mga viewers ko dyan na palagi po nanonood ng aking mga... Ay, tingnan nyo guys yung aso. Na pinagkakalkal yung Ano? Lupa. Hindi. Ayan. Ayan, oh. Nagwawalis nga po ako dito, hindi ko pa tapos. Ayan. Palibot po yan guys. Oh, ang lawak ng aking walisan. Ayan. Kaya kulang ang oras ko dito. Kulang ang oras ko dito. Ano, Nay? Buti ka pa nagkakape-kape na.
Wala nang kape.
Ah, wala baga?
Kukuha ako ng kape din. Anong kinape ko dito?
Ang lagay pala, wala palang kape. Binati-bati ko pa. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Ayan, tingnan nyo guys. Oh. Ang ganda-ganda talaga ng aking halaman. Oh, diba?
Ikaw lang naman bumublooming din eh.
Ayan. Ang ganda-ganda ng halaman ko guys.
Ang dami ng halaman. Saan ka pa kay Urang? Mayaman na.
Mayaman na. Mayaman na. Mayaman. Sana ay magdilang anghel ka. <laughs> Ayan guys. Mayaman na daw ako guys. Pambihira ito si Ate Elsie. Mangungutang ka lang eh. Inuto mo pa ako.
Dali na, dalian mo na.
<laughs> Mangungutang lang eh. Ha? Ayan guys, nandito na ako sa kusina. Maghuhugas na tayo guys ng pinggan. Ayan, tingnan ko guys ang aking mga hugasin. Ah, napakarami. Ayan. Yan po ang ating gawain araw-araw. Ayan. Ayan, shout out po sa mga mami dyan. <laughs> Ayan. Yan lang naman mga papel natin mga mami. Arugain yung mga anak at, di ba? Alagaan. Kasi pagdating ng panahon, sila naman mag-aalaga sa atin. <laughs> Kaya ayan. Kailangan natin pagsilbihan ang ating mga anak. Kasi pagdating ng panahon, tayo naman ang pagsisilbihan nila. Diba guys? Kailangan natin maging mabuting magulang. Para pagdating ng panahon, tayo naman ang arugain ng ating mga junakis. Ayan. Ayan. Maghugas muna po tayo ng ating... Nagsikain sila. Ayan. Hugasan ang ating mga kapingganan. Ayan. Pagkatapos dito, doon naman sa labas. Maglaba. <laughs> Ayan. Diba? Ang hirap ng maging nanay, ah. Mas marami pang trabaho, guys, sa bahay kaysa talagang magtrabaho ka. Kasi sa bahay, paulit-ulit lang ang ating gawain. Hindi nauubos. Sa totoo lang. Pabalik-balik lang, guys. Ayan. <clears throat> Kailangan natin hugasan para mainis palagi. Ayan, kumusta po kayo guys? Samahan niyo po ako maghugas ng pinggan. <laughs> Wala po kasi tubig sa amin, kaya ang tubig namin di sangok. <laughs> Ang sabog po guys. Ayan, saglit lang po kasi may nabili. Ayan guys. Natin ang banlawan yung ating hugasan. Tayo maghugas ng pinggan. Ayan, malapit na tayo matapos. Mamaya doon naman sa kabila.
Pabili, ewan ko lang kaya nabili.
Sino?
Sa'yo na. Biling mo ka.
Ah, bili. Ano? Yan guys, nandito na tayo. Kasi may nabili siya. Anong binibili?
Wala na, hindi, wala nagpabaril.
Papalit? Ah, umalis na pala.
Wala, ito ba yung amin?
Ah. Huwag mo ubusin yan. Tinabi nga ng ina mo yan.
Wala naman laman.
Ayan guys, tapos na tayo maghugas doon. Dito naman tayo guys. Ayan. Ayan. Ayan po, kung good morning po sa inyong lahat guys. Ayan, salamat po sa mga viewers ko dyan at mga followers ko po na walang sawang nanonood ng aking mga videos. Ayan, salamat po guys. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat and God bless po. Ayan. Ayan po, pansamantala muna po tayo. Hanggang sa muli, tayo po. Ayan guys, salamat po sa lahat na mga supportive na kaibigan ko dyan. Ayan, thank you po. Ayan, mega love shoutout po kay Ate Jing. Ayan, at kay Ate Ani. Ayan. <laughs> Salamat po ate. Ayan. Good morning po sa inyo lahat. At hello po kay Ma'am Percy. Ayan. At kay Sir Roel. Ayan. Hello po, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, mag-iingat po kayo palagi. Ayan, God bless po. Salamat po sa panonood. Ayan. God bless. Thank you po. Bye-bye.